Yun mga Harabas Nurse, panibagong vlog po. For today's vlog po, ayun, magsusunod tayo ng ating mga kaibigan. Parang ano na rin to, parang travel vlog na rin yun. Samahan niyo po ako mga Harabas Nurse. Thank you po pala sa mga newly subscriber natin dyan, sa walang sawang nanonood sa atin. Ayun. Uh, four hundred ninety-six subscriber na po tayo mga Harabas Nurse. Hindi ko ni-imagine talaga. Although tumigil tayo ng almost five months, six months na hindi tayo nag-vlog. Pero andyan pa rin kayo. Maraming thank you po. Heart po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Sana po kayo magsawa sa panonood sa atin, sa mga adventure natin. Ayun, kung saan saan, kung ano-ano na lang. Basta may may vlog po tayo. Ayun, <laughs> samahan niyo po ako mga Harabas Nurse. Ayun, uh, shout out po ulit sa mga subscriber natin. Ayun, thank you sa panonood. At ayun, ayun, antayin lang po natin mga kaibigan natin yung magiging uh, yung sasakay po sa atin sa likod. Ayun, ayos. Ayun na, dali.
Hi! Shout out! Um,
Shout out from Philippines. <laughs> Ay, from Philippines.
O, batiin mo si ano mo, mother mo, father mo, o, makita.
batay, bataan, batiin mo.
Tapos papapanood nyo lang sa kanila, oh.
Hello po sa mga pamilya ko dyan sa Pilipinas. Kamusta po kayo?
Oh, oh, ikaw.
Ayoko.
Kumaiya. Ayan, oh, dali.
Dali na.
Shout out to my ex. <laughs>
Tama na.
Ala.
Wag na, kuya.
Pag po, kuya.
Tama na. <laughs>
Opo. Ay, sus, ayun, oh, oh.
Kuya, shout out ko yung mga ex ko kung buhay pa ba sila.
Shout out guys from U A E.
Sa mama mo, papa mo. Oh.
Sa nanay at tatay ko, kamusta po kayo dyan?
Oh, yan.
<laughs> Mag-ingat po kayo palagi. Mahal na mahal ko po kayo. Miss you so much.
Ayun.
Yung ex mo.
<laughs> Eh?
Oy, yung ex mo, dali.
Wag na, wag na, wag
<laughs>
O, yung boyfriend mo ngayon.
na. Tama na, tama na.
Shout,
Oh, asawa mo.
shout out mo, sugar daddy.
Tama na, kuya. Wala na.
Oh, sugar daddy. Oh.
<laughs> Ayoko, kuya.
Dali ikaw.
Ah, nahiya na, kuya. Tama na yan, kuya.
Dali.
Ayoko. Doon lang, kuya.
I-edit mo pa yan?
Oo, hindi na. Dire-diretso ko na yan.
Bakit dire-diretso mo? I-edit mo man yan, kuya.
Eh, bablog ko nga eh. Ayun. Ayun, mga Harabas Nurse. Yung dalawa kong magandang pasahero. Ayan, oh.
Oh, mga pasaway. <laughs>
Magandang kaibigan natin. Ayan, mga magandang kaibigan.
Hello po.
Ayan.
Good evening.
Ang pangalan mo, be?
Cheryl,
Ilang taon ka na dito sa Dubai?
mag-aano na po ako, magti three years.
Ah.
Mag three years na din po ako.
Ah, saan kayo nag-work?
three years old. <laughs>
Nagwo-work po kami sa isang salon bilang isang barista po.
Barista?
Yeah.
Salon barista?
Ah.
Opo. <laughs>
Hmm. Meron bang ganun?
Meron.
Salon tapos barista? Eh di ba pag salon ano kayo?
Oo, may, may coffee po sa loob ng salon.
Ah, yun.
Sa, sa,
Shoutout mo na yung boyfriend mo, yung naliligaw sa'yo ngayon.
Wala na.
Shout out mo, Koy!
<laughs>
Sige na, huwag ka na mahiya, mama, mapanood ka niya.
Oh, malay mo.
Oo.
Wala.
Mapanood.
Makapanood to sa YouTube.
Mm.
Ipopost natin to.
Mm.
Ikaw na, kuya. Tapos na ko.
Ah, ayoko, Koy.
Ikaw, be.
<laughs> Taga-Bohol po ako.
Taga saan ka ba sa atin? Taga, oh, Bisaya.
Oh, Bisaya po, Bisaya.
Bisaya ka naman. Oo, oh, mag, magbisaya ka.
Mm, ako po si Tinay.
Oh, Tinay.
<laughs> Shout out po.
Shout out kay Tinay. Tsaka sa mother niya daw. Kamusta daw?
Kamusta na po sa pamilya ko po?
Mm, yan. Ta
Sa ex ko, lahat ng ex ko, shout out!
Bo, dami mong ex ha.
<laughs>
Puro Pinoy ba yun?
Ha?
Puro Pinoy?
Hindi. Oh.
Ay, may, may, may anak.
Kuya, i-edit mo yan, kuya.
Hindi, live yan.
Ha?
Naka-live yan.
Hala ka, huy.
Oo.
Nakalive pala yan.
Oo.
<laughs> Tapos ang ingay-ingay natin.
Mm, okay lang yan. Two minutes. Gawin natin ano, five minutes. Oh, magkwento pa kayo.
Nasa, na, nasa ano na pala tayo? Oh.
Oh, malapit na tayo.
Tama na, tama na, kuya.
Malapit na ba?
Oh, sige yun mga karabas na.
<laughs> Bye-bye!
Bye-bye na. Ayun.
Bye, vlog!
Oh, bye vlog.
YouTube channel.
Ayun mga karabas nurse, kabababa lang natin ng ating mga kaibigan. Ayun, sumakay sa atin kanina. Ayun. Shout out sa inyong dalawa, kay Cheryl at kay Tinay. Ayun. Thank you uh, sa pakipag uh, collab sa atin. Ayun. Uh, nagbigay po sila ng ano dun, uh, about information about sa kanila dito, trabaho nila. And then ayun, masarap po yung kwentuhan namin habang uh, nagta-travel po kanina. So ayun, maraming thank you sa inyo. Alam niyo na yun kung bakit tayo nag-vlog. <laughs> Sige, ayos. Salamat. Ingat kayo lahat at God bless po. Shout out po sa lahat ng mga subscriber natin dyan. Thank you. Ayos!